Mensahe mula sa uniberso sa espesyal na araw na ito para sa iyo. Nais ng mga nilalang ng liwanag na ipaalam sa iyo na may isang mahalagang tao na handang magpatuloy sa susunod na yugto ng inyong relasyon, na iniiwan ang anumang pag-aalinlangan. Ang taong ito ay nasa tabi mo na may dedikasyon at pagmamahal, pinahahalagahan ang bawat sandaling magkasama kayo at lubos na nagpapasalamat sa pagkakaroon ka sa kanyang buhay. Ang ugnayan na inyong binuo ay higit pa sa karaniwang samahan. Ito ay isang bagay na bihira at mahalaga, na may espiritwal na kahulugan at tunay na pag-ibig. Kaya't nais ng taong ito na patatagin pa ang inyong relasyon, pinaplano magpatuloy sa mga pangmatagalan at totoo ninyong plano para sa hinaharap. Kasama ang taong ito, matatagpuan mo hindi lamang ang isang pag-ibig na nagpapainit ng kaluluwa, kundi pati na rin ang isang presensyang nagdudulot ng kapanatagan at kapayapaan. Nakikita nila sa iyo ang isang natatanging kagandahan na lagpas pa sa pisikal, na makikita sa iyong esensya, sa bawat kilos at salita. Ikaw ay isang taong nagbibigay liwanag at pag-asa sa kanilang buhay, at ang liwanag na ito ang nais nilang mapanatili sa kanilang tabi. Sa iyo, nakikita nila ang isang nakakaakit na kabutihan at integridad na nag-inspirang magpatuloy at magpakahusay. Bawat tingin ay nagpapakita ng respeto, pagmamahal at tunay na paghanga. Ang relasyong ito ay malapit nang pumasok sa isang bagong yugto, kung saan ang respeto at pag-ibig ay magsisilbing haligi ng isang magkasamang buhay. Ipinapahayag ng mga arkanghel na ang hakbang na ito ay hindi aksidente. Ito ay isang union na ginagabayan ng mga mas mataas na puwersa, tulad ng pagtatagpo ng mga kaluluwang nakatakdang magsama. Kayong dalawa ay hinila patungo sa isa't isa, tulad ng dalawang magnetong ginabayan ng isang banal na lakas na nakakaalam ng pangangailangan ng bawat isa. Ang pagkakatagpo na ito ay nakalaan upang magtulungan kayong parehong umunlad, matuto, at ibahagi ang mga malalalim at makabuluhang karanasan. Ang pagmamahal at proteksyon ng mga anghel ay bumabalot sa relasyong ito, pinatatatag at binabasbasan ang landas na tinatahak ninyo ng magkasama. Ang damdamin ng taong ito para sa iyo ay dalisay at matindi, isang bagay na lampas sa simpleng pagiging magkasama. Ito ay isang pag-ibig na hinahaplos ang kaluluwa at nagtataas ng espiritu, na nagdadala ng espesyal na kahulugan sa bawat sandaling inyong nilalampasan. Kapag kayo ay magkasama, parehong nararamdaman ninyong ang mundo ay nagbabago, na bawat segundo ay nagiging espesyal at mahiwaga. Mayroong hindi maipaliwanag na enerhiya, isang natatanging koneksyon na nag-ugnay sa inyo na para bang ginawa kayo para sa isa't isa. Ito ang ugnayan na nais ipagdiwang ng mga nilalang ng liwanag, dahil ito ay bihira at sagrado. Ang espesyal na taong ito ay nangangarap na bumuo ng isang buhay na pag-ibig at kasaganaan kasama ka, na may isang buklod na lumalampas sa oras. Naisip nilang magkaroon ng isang tahanan kung saan kayong dalawa ay malayang makakapagpahayag, na nagiging pinakamahusay na bersyon ng inyong mga sarili, na ang pagmamahal ang pinakapundasyon ng lahat. Ang damdaming ito ay pangmatagalan, dumating upang baguhin at magdala ng kasiyahan na bihirang maranasan ng iba. Ang mga arkanghel ay nasa inyong tabi, sumusuporta at nagpoprotekta sa ugnayang ito.
Naunawaan nilang may mga hamon, ngunit nagtitiwala silang ang pagmamahal at lakas ninyo ay sapat upang malampasan ang anumang balakid. Nagpapadala sila ng mga palatandaan ang pag-ibig na ito ay pinagpala at karapat-dapat sa bawat pagsisikap, bawat sakripisyo, at bawat pagtalikod. Ito ay isang pag-ibig na nagpapaliwanag ng landas at nag-inspire na magpatuloy kahit sa mga oras ng pagsubok, palaging magkasama. Ipinapahayag ng mga arkanghel ng relasyon na ito ay pinagpala ng isang malalim na koneksyon at isang harmonya na lagpas sa pisikal. Halos parang ang inyong mga kaluluwa ay nag-usap sa katahimikan. Ito ay isang natatanging koneksyon na hindi maipapaliwanag ng mga salita. Ang taong ito ay may espesyal na puwang sa iyong puso, at ikaw rin ay kasing halaga sa kanya. Ito ay hindi lamang isang karaniwang relasyon, ito ay isang sagradong union, isang bagay na mukhang maingat na inayos ng uniberso. Dumating ang taong ito upang magbigay ng isang tunay na pag-ibig na humihigit sa lahat ng inaasahan, isang kompletong pagmamahal na may buong pusong pag-alay. Handa na sila mabahagi ng isang paglalakbay sa tabi mo, nang walang alinlangan, na may buong puso't kaluluwa, at may matinding hangarin mabuo ng isang buhay na magkasama. Nais ng mga anghel na malaman mo na ang pag-ibig na ito ay isang banal na kaloob, isang puwersang laging nasa tabi mo sa bawat sandali, nag-alok ng walang pasubaling suporta at katapatan. Ngayong taon, mararanasan ninyo ang kaganapan ng pagmamahal na ito, isang enerhiya na nagdadala ng kapayapaan, kaligayahan, at natatanging damdamin ng seguridad. Ito ang uri ng pag-ibig na pumupuno sa kaluluwa at nagbibigay ng pakiramdam ng kaganapan. Isang tunay na himala mula sa kalangitan, isang bagay na dapat ipagdiwang ng may malalim na pasasalamat. Mula sa araw na ito, kayo ay nasa isang pinagsamang paglalakbay, kung saan ang bawat sandali, pangarap at tagumpay ay inyong pagsasaluhan. Magpasalamat sa mga anghel at arkanghel sa pagbabasbas ng inyong pagkikita at sa paghahanda ng bawat detalye ng espesyal na unyong ito. Magpasalamat para sa bawat sandali ng pagmamahal, bawat yakap, ngiti, at salitang inyong pinapalitan. At magtiwala na ang union na ito ay protektado, na ang mga anghel ay nasa inyong tabi, nagbabantay upang ang inyong kuwento ng pag-ibig ay maging pangmatagalan at maligaya. Sila ay palaging nandiyan, nag-aalaga at naggagabay sa inyo upang magkaroon kayo ng buhay na puno ng katuparan at pagkakaisa. Salamat, mga anghel, sa kahanga-hangang kaloob na ito. Salamat sa paggabay sa aming mga kaluluwa para sa sagradong pagkikitang ito at sa pagpapahintulot na maranasan namin ang natatanging koneksyon na ito. Naway ang pag-ibig na ito ay patuloy na umusbong at tumatag sa paglipas ng panahon, at naway lagi naming maalala ang kasagraduhan na buklod na ito. Naway ang aming pasasalamat ay magningning sa buong uniberso, at naway palagi naming igalang at ipagdiwang ang banal na pag-ibig na ito. Naway ang mensaheng ito ay magpuno ng kapayapaan at pag-asa sa iyong puso. Magkita tayo sa susunod na sandali ng pagninilay.